Guys, good morning. Pupunta kami ng ano, pupunta ako ng Quezon Province kasi niyaya ako ng kapitbahay ko na magsimba kami sa Quezon, doon sa lugar ng auntie ko. Ayun, sisimba silang pamilya. Kaya sasama ako. Sasama ako. Meron naman kasing sasakyan kaya bye-bye guys. Nagtago ng bundok. Naulan. Nagtago ang bundok. Una. Welcome to Dolores, Quezon. Dito na kami.
Minsan, no, dahil sa inggit, masama ugali, kapag isang tao ay naangat, ano kanyang ginagawa? Ang pagpapalang nakamit ng kanyang kapwa. No? Ang isang bagay na kabaligtaran.
Magdarasal ng Rosaryo at Nobena.
Tayo.
Ika-anim ng umaga ang banal na misa.
Dito tayo.
Maliban sa araw ng Huwebes, alas kwatro ng hapon, Rosaryo at Nobena.
Marami lang ang tao. Titirik ng kandila.
At four thirty ng hapon ang banal na misa. Narito po ang aming samahan o July nine, July ten, July eleven, E C Misa. July twelve, Lamas at Nobena. July thirteen,
Hindi masyadong maano ang tao. Ito tayo magtitirik. Namatay naman na sila. Maano kasi mahangin. Mahangin kasi. Sa Dolores Church.
Tago pa si Kuya Eson.
Gaano ko kay ate.
Babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
May nobena.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Kala ko sa ano, may misa pa.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala. Panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
Magpapaprint? Ay, tatluhan kayo nga. Dapat isolo lang yun.
Ayan, ganyan.
Ah, nabali pala yun.
Tahimik ang Dolores, Quezon.
Ay, ang likod anak. Yung mga towel mo.
Ito yung bahay na pinuntahan namin.
Ganyan palang halaman yung
Ang laki ng bahay nila, no?
Ha?
Ang laki ng bahay. Sa Che, yun.
Ganon, liit ang bahay. Oh, pwede na yung ganon kalaki.
Oo.
Yung takip ako sa bahay na yun. Yung bahay doon.
Doon. Ganun yung ipapatayo nyo sa putho. Up and down.
Maliit lang.
Oo, mali, ma- maliit. Tapos up and down. Kasi kung maliit yung lupa, up and down. Yan ang mga bahay dito. Ayun, may baka. Baka, baka. Baka sakali. Ayun, oh. May baka.
Ay sus, nagsasabong na yan.
Oh.
Nagpapakabog naman na.
Chicken.
Hindi niya pansin yung mama.
Pasyal kami. Oh, may kalabasa dito bagong tanim. Yung maisan. Kalabasa, oh.
Ha?
Marami.
Ha?
Matitikman natin ang bunga ng mga yan.
Oo, nagdadala si Kuya doon.
Kanila ba yan?
Ewan ko, sino may tanim.
Patanim niya yan.
Ah. Yung ate nakatingin. San Pablo City. Oh, may wangwang.
Sumalubong yung isang doon, ano?
Kaya nga.
Doon siya sa kabila dapat eh.
Sana pwesto.
Eh, dapat doon siya luminya sa atin.
San Pablo City.
Hinog na hinog na ano? Na hinog.
Kapit na ako.
Lason?
Oo. Sasakay si Padre mamaya. Tara.
Anong oras na? four o'clock. four o'clock na po. four o'clock, saktong four o'clock ah. Nakarating na po kami ng bahay. Nakarating na ako ng bahay. So, sinamahan ko naman dyan lang sa aming harapan bahay. Saktong four o'clock po ang dating ko dito sa bahay. Ayan, bali maghapon din kami nasa labas sa Quezon. Punta kami ng Quezon Province. Magsimba, tapos may pinuntahan na ano yung sinamahan ko, ano, yung sinamahan kong kapitbahay, may ibang pinuntahan, kasi kasama na rin ako para ano, isang lakaran na lang para hindi na nila papuntahan doon sa bahay na pinuntahan ko naman din. So, para ano, hindi na ako iikutan, kaya sumabay na rin talaga ako para ano. Tapos, eh, salamat Lord at naka, Pasyal o nakagala sa araw na ito. Today is Sunday, July, July nine. Yan. Ang aking July nine. Yan. Thank you for watching, guys. Have a good everyone. Bye-bye.